So ano nga ba ang dapat natin gawin pagka tayo po ay uh, hindi nakapasok doon po sa dalawang email schedule interview online ni migris sa atin para doon sa physical appearance natin sa T R P po natin? What's up mga kaibigan? Isang mapagpalang araw at uh, kumusta po ang lahat mga kaibigan? At nandito na naman tayo para pag-usapan tayo mga kaibigan. At uh, ako po ay maghahatid muli sa inyo ng uh, mga impormasyon at mga kaalaman, mga ideas po patungkol po dito sa bansang Lithuania at patungkol po sa pag-a-apply po natin dito mga kaibigan sa bansang Lithuania. Ang ating uh, pag-uusapan ngayon mga kaibigan, habang tayo po ay naglalakad patungkol trabaho, ang pag-uusapan po natin ngayon ay uh, patungkol po ito kapag uh, uh, hindi po tayo nakapasok sa dalawang email po ni migris sa atin, doon po sa binigay po sa atin na schedule. Kasi minsan medyo masilan po talaga yon. At uh, kung hindi po tayo aware doon sa email online interview ni migris sa schedule po sa atin para po sa physical appearance sa ating T R P, ay mat ma ay magkakaroon nga ng uh, problema ang ating uh, application dito sa bansang Lithuania mga kaibigan. Madeterminate po ang ating uh, ang ating uh, application sa ating T R P dito sa bansang Lithuania mga kaibigan kapag uh, hindi po tayo nakapasok doon sa dalawang email ni migris. Dahil twice lamang po yun mag-email si migris. Bali yun ang ating pag-usapan ngayon sa araw na ito. Samahan niyo ako mga kaibigan dahil ito po ay napaka-importante at magkaroon po kayo ng mga tips, ideas at impormasyon patungkol po dito mga kaibigan. So, bagong lahat mga kaibigan, bago tayo magpatuloy, don't forget to subscribe sa ating YouTube channel, KuyaRichvlogs, at i-hit nyo na rin ang notification bell all para lagi kayong updated sa ating mga videos na ina-upload, no? At saka huwag niyong kalilimutan, i-share din sa ating mga kababayan, sa ating mga kaibigan, para sila rin ay uh, magkaroon ng mga ideas at mga impormasyon patungkol dito sa bansang Lithuania mga kaibigan. No? At uh, lalong-lalo na doon sa mga ating mga kababayan na mga interesado mag-apply dito sa bansang Lithuania, mga kaibigan. Kaya napaka-importante at makakatulong din po tayo kapag shinare po natin ang ating mga video. No? So tayo po ay uh, magpapatuloy na sa ating pag-uusapan, mga kaibigan. So ano nga ba ang dapat nating gawin pagka tayo po ay uh, hindi nakapasok doon po sa dalawang email schedule interview online ni Migris sa atin para doon sa physical appearance natin sa T R P po natin? Ano nga ba ang ating gagawin, mga kaibigan? So kapag uh, hindi po tayo nakapasok doon sa dalawang email ni Migris, mga kaibigan, ay uh, mateterminate nga po yung ating uh, T R P application, no? Hindi po yun uh, mapagpapatuloy ni Migris po dahil hindi nga po tayo na-interview. So ang tama, ang tamang gawin po natin, mga kaibigan, kung kayo po ay uh, interesado pa na pumunta po dito sa bansang Lithuania, ay uh, ang gagawin po ninyo, kayo po ay back to zero nun. Magbabayad po kayo panibago doon sa V F S, no? Magbabayad po kayo panibago dahil nga ay uh, hindi kayo na nakapasok doon sa email po ni Migris. So ibig sabihin, magbabayad kayo, magbabayad kayo panibago para sa up sa para ma-email kayo uli ni Migris, mga kaibigan, para kayo ay mabigyan uli ng schedule sa interview niya, no? Dahil hindi na po kayo mabibigyan nun kapag uh, na-terminate na nga ang application ninyo. Ngayon, magbabayad kayo uli kung magkano binayaran ninyo, mga kaibigan, nang nauna. Magbabayad kayo panibago dahil para ma-schedule kayo uli ni Migris. Ganun po, mga kaibigan. So sayang, sayang yung binayad natin na una kapag tayo po ay na-terminate yung unang uh, ang unang uh, binayad po natin, ang unang process, processing po ng ating T R P sa bansang Lithuania. seventeen thousand five hundred. Dati kami almost wala pang seventeen thousand yon. Ngayon ata nasa seventeen thousand five hundred na, mga kaibigan. Kaya mga kaibigan, kung mag-email po sa inyo si Migris, dapat very aware po kayo. Dahil kapag hindi po kayo nakapasok doon, sayang po ang pira ninyo. Ngayon, kung gusto niyo pa mag- ipagpatuloy ang inyong pag-apply sa bansang Lithuania, magbabayad po kayo uli para ma-reschedule po kayo ni Migris. Yon. No? So sayang po yung seventeen thousand five hundred. So ganun po ang mangyayari. Dahil kapag hindi na po kayo magbayad, ay uh, hindi na po yun mapaprocess. No? So now, uh, Pag nagbayad kayo uli, i-forward uli yun ni Migris o ni B F S. I-forward uli yun ni B F S sa Migris para sa reschedule ninyo. At sa susunod, pag nag-email sa inyo, be aware kayo para kayo ay makapasok na sa schedule ni Migris mga kaibigan. Kung ano po yung oras na binigay sa inyo sa email po ninyo, pagka part po ng hapon yan, sinasabi ko, uulitin ko dahil may nabanggit ko sa mga naunang vlog ko to mga kaibigan. Pagka mga alauna, ng hana alauna onwards ng hapon, pasok po yon. Pasok po yon sa interview ni Migris. Pero pag umaga po dyan, hindi po yon. Gabi po yun dito mga kaibigan. Kaya pagka ang binigay po sa inyo na oras, one onwards, one P M onwards, pasok po yon. Dahil ang office hours po dito ay alas otso po ng umaga. Kaya tips po para sa inyo, pag nag-email po sa inyo, kung ano yung oras na binigay sa inyo, ten minutes before time sa binigay po sa inyo ni Migris, pumasok na po kayo doon sa code na binigay po sa inyo ni Migris para kayo po ay ma-interview. Uh, Dahil pag nakapasok na nga po kayo doon mga kaibigan, bigla-bigla na lang papasok si Migris at magsasalita po sa inyo. Hindi po magpapakita yon si Migris sa inyo. Bigla-bigla na lang po yun magsasalita. Kaya ten minutes, ulitin ko mga kaibigan, ten minutes before, nakapasok na po kayo doon sa time na binigay po sa inyo ni Migris. No? Be very aware po kayo doon. Dahil kapag hindi po kayo uli makapasok doon mga kaibigan, paulit-ulit po yun, magbabayad kayo, magbabayad. Sayang po ng pera ninyo. Mahirap hanapin po ang pera mga kaibigan. Kaya yun lamang mga kaibigan. Nawa eh, sa video ito ay nagkaroon kayo ng idea at nagkaroon kayo ng mga kaalaman patungkol po sa pag-process po ng T R P po natin. No? So uulitin ko mga kaibigan, na lagi ko pong nababanggit. Pagka may problema po ang inyong, uh, ang inyong uh, company dito sa bansang Lithuania, at okay naman po ang interview ninyo, pasado po kayo sa interview, subalit ang company po ninyo ay may problema dito sa bansang Lithuania. Katulad na lamang sa mga local government nila po dito, di po nagbayad ng state tax, may kulang. At uh, may mga kailangan na i-comply si employer ng mga documents na kaya hinihingi ni Migris. Kailangan pong maasikaso po yun dahil may palugit lang po si Migris doon. Pag hindi po nag, uh, nag uh, gumalaw <clears throat> si employer, no, pwedeng ma-refuse ang inyong T R P or pwedeng ma-deny uh, sapagkat yun nga ay hindi sila nagpa-process ng mga aplikante ng, ng company na in-apply nyo dito kung May mga problema po sila sa local government nila po dito sa bansang Lithuania. So yun lamang mga kaibigan. Salamat na ang video ito mga kaibigan ay nakatulong po sa inyo at nagkaroon po kayo ng idea, tips at impormasyon patungkol dito sa bansang Lithuania. Salamat sa lahat at mabuhay po kayo. Huwag po kayong tumigil sa pag-apply dito sa bansang Lithuania. Patuloy lang po kayo. Be patient dahil matagal po talaga mag-apply po dito sa parteng Europa. God bless po sa lahat at bye-bye po. Ingatan po kayo lagi ng Panginoon. Bye-bye mga kaibigan. God bless.